So eto guys, mukhang top global to. So meron siyang four thousand five hundred four na matches at win rate na fifty-six percent.
My God! Wow!
Gusion to mga tol. So tara panoorin natin. So eto guys, mukhang top global nga tong Gusion.
Oh, hell no!
Tapos itong Lunox. So tingnan natin kung saan sila. So eto, tingnan nyo mga tol, at Metropolitan Manila rank fifty-four Lunox. Tapos yung Gusion, Batangas, Philippines rank six Gusion.
Okay.
So sabi ko na nga ba top global to eh.
No, God, please, no!
So ito din yung Melissa, Agusan del Norte, rank twenty-two Melissa.
Seriously, what the fuck are you doing?
Tapos itong Hayabusa, San Fernando, rank eleven Hayabusa. So yung Hayabusa hindi pa siya top global, bale ayan, tatlo lang. So mukhang magandang laban to mga tol. Tara subaybayan natin. So yun mga tol, at tingnan natin oh. Grabe ang ganda ng clash dito.
Okay.
So mukhang lamang dito yung kulay asul
Stop it. Get some help.
mga tol. Ayan, so yung sabida natin. So nakuha ng Hayabusa yung turtle. Grabe, mukhang magandang laban to. Ang gagaling nilang mag-rotation, oh. Ang bibilis nilang mag-rotation dun mga tol. So ito, tingnan nyo, oh, ang galing niya mag-Hayabusa. Napakahusay nito. So tinamaan siya dito ng Selena. Mapapatay ba siya? So hindi siya napatay dito mga tol. Pinukulan ulit siya. Muntik na ulit siyang tamaan doon mga tol. Grabe, ang galing niya mag... So inesesan, yun, nadali yung Beatrix.
Motherfucker.
So hinahabol siya dito. Grabe, mukhang magkaganda ng intense ng laban dito. Lakas ng bawas ng Paquito nun.
Oh, hell no!
Grabe yung bawas ng Paquito doon, oh. So nadali siya ng ating bida mga tol. Gusion. Galing nila mag-rotation. So tingnan natin yung kanilang mga item mga tol. So mga lalo yung sa Gusion, sa tatlong sinabi ko na global mga tol. Ayan oh. So ayan yung mga item nila para meron kayong makita dyan. Yan. So balik ulit tayo dito mga tol. So, mukhang nag-aabang sila dito. Nadali yung Melissa dun ah.
Pumukol. Tinamaan dito yung Paquito. Ang galing ng bisyo ng Selena. Kasi hindi pa napapatay dito yung Maki-, Paquito. Yun, nadali siya dun. Godlike na yung Hayabusa dun mga tol. Oh. Napukulan siya ng Selena. Galing, nakapag-S S pa siya dun. Oy, sayang. Hindi siya naka... Di kita lang yung laban ng dalawang kupunan. So, ito yung Global Lunox. Oh. Ang ganda ng skin nyo. Dito. Selena yan, mga farm farm. So, sino ba yung core nila? So, ang core ng kalaban ay Lancelot. Ang core dito naman sa ating bida ay si Hayabusa. Yun, nadali yung Lancelot doon ah. So, dito maglo-lord na.
Tripping, bro. You
Maglo-lord na dito yung mga kalaban. So, makukuha pa ba? Agoy, hindi nakakuha. So, napatay pa dito yung Paquito. Gandang laban to. Dikitan. Ayun, napatay ng Lunox. Dikitan yung laban dito. Ay, sa taas oh. Muntik pa doon mapatay. Grabe, sinaglit lang nila yung Lord. Tinamaan dito yung Lunox. Napatay siya ng Selena dito mga tol. So, nagsugura na, clash na. Ayan na. Grabe, tingnan nyo. Sasakit. So, sugod lang ng sugod. Sugod lang ng sugod. Grabe, napatay pa din yung Melissa. So, tamang farm-farm lang dito yung Hayabusa. Yan, so, pupush na ba nila yung mid dito mga tol? Pina-, ang sakit ng Hayabusa, grabe, double kill. So, itong dalawa. Ayan, pa, ang sakit ng Paquito. Kaso, natatakot siya ng Selena. Ano ba item ng Paquito? Ayun ko lang yung item niya, pero ang sakit niya ng bumawas. So, ito yung Lunox. Oh. Muntik pang madali. So, ayun yung Gusion. Dumiretso. Nakaligtas pa siya doon. Himalayon. So, nadali siya dito ng Selena. Kitang-kita sa mapa.
Ang ganda ng laban. Sino ba lamang sa gold? So ang lamang sa gold ay ito. Yan ang lamang sa gold. Ang ating bida. So meron silang four point one K at thirty-nine point one K naman sa kalaban. Intense, intense ng laban. Ang ganda, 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 ganda. So mukhang magka-clash sila dito. Tatamaan ba ng Selena? Hindi. So mukhang magka-clash na naman dito ah. So nahabol yung Hayabusa. Makakaligtas pa. Yun. Oh, kung tinamaan kayo ng kay Beatrix, sinusugod ng Gusion, no? Ah, ang sakit nun. Grabe, grabe, grabe bumawas, oh. Ayun lang, napatay siya. Napukulan siya ng Selena. Pag naabutan ka ng Paquito, lusaw ka. Ayan na. Yun lang ang mahirap sa Selena, kapag dikitan, hindi ka na makakapag-skill, matataranta ka talaga. Kapag Selena gamit mo, tapos yung dikitan. So, naglo-lord na dito yung Hayabusa. Naglo-lord na dito yung Hayabusa, siya lang mag-isa. So, yung Kali dito ay sinusugod yung Lunox. So, dun ka pa pumunta talaga sa Lord. Gusto mo pa talaga niyang mapatay. Mukhang masusulutan pa ata. Oh, hindi. Grabe, ang sakit ng Hayabusa, oh. Buti may galaw tong Hayabusa. So, tingnan natin ang item ng Hayabusa dito. So, ayan. Full, full item na pala yung Hayabusa dito. Grabe. So, ito na yung Lord. Nasa mid na. Ayan. So, kala ko magkakaroon ng magandang clash dito. Ikutan lang nila. Tingnan nyo naman, oh. Sinasabit lang nila yung Lord. So, mag-, mapupush na pala dito yung tower ng kalaban sa mid. Tapos dito sa may bot. Ayun, oh, sa bot. Ayan guys, tingnan nyo, subaybayan nyo ang mga labanan ng top global. Nadali dito yung Hayabusa. Buti, nandiyan yung mga kasama niya. Tingnan nyo naman, oh. Ayun, tinamaan ng Gusion. Patay ka na dyan. Tinamaan ka. Ah, ang sakit ng Melissa, oh. Kaso, sa pool ka ata. Ay, patay siya dito mga tol. Grabe. Makunat, masakit na yung Khalid. Buti magaling yung Hayabusa dito, oh. So, itong dalawa. Dali ba siya? Hindi.
So, seventy-nine seconds para bumalik ulit dito yung Lord. Ayan, so vision vision lang dito yung Selena. Ayan na. Diyan ka na mayayari pag hindi ka nakatakas. Pag huminto ka, patay ka. Makakatakas ka pa ba? Agoy, hindi na siya nakatakas doon mga tol. Sayang. So mahihirapan na sila dito kasi namatay na dito yung Hayabusa. So sumugod pa dito yung Lunox. Buti na lang nakaligtas. Pero mukhang hindi pa ata. Grabe ang galing niya oh. Ayun, nadali siya doon. Nako. Mukhang mawawipe out. Sumugod pa dito yung Gusion. Nako po, ano bang ginagawa nyo? Patay ka sa Lancelot. Wala na, talo na. Push na tong mid. Mukhang idediretso na to. Ayan na. At nagpa-wipe out pa nga. Makakapitas ba yung Hayabusa? O siya yung mapipitas? Ah, naubos yung minions. Buti na lang. Muntik pa mamatay yung Cecilion dito. Grabe, ang ganda ng laban ah. So, ayan, nasa Lord na. Makukuha na ng kalaban yung Lord. Ayan. Grabe kung hindi sila dito magde-def. Sugod lang ng sugod oh. Yun, nadali niya yung Beatrix dun ah. So, si Bem, tapos si... Sino ba yung kagil niya dito? Ah, wala. Grabe, walang bawas yung Gusion dun sa Khalid. Grabe, ganda ng laban ah. So, andito na yung Lord. Kailangan nila tong i-def. Sa pool, muntik na. Yan guys, oh. Nadali na naman dito yung Lunox. So dito nagkakagulo-gulo na sila dito. No, napitas pa. Napitas din siya doon mga idol. Lupit niya doon. Lupit sana ng Gusion doon. Ayan. Dito na ba matatapos ang laban? Dito na ba matatapos ang laban? Eto Mac.
Ayan na. So dinedep na ng pinupush na ng kalaban. So mukhang gusto na nilang patapusin to. Gusto na nilang matapos. Ayan o. So nabuhay na ulit dito yung Gusion mga tol. So ayan na. Flash na agad oh. Dire-diretso na. Nadedep pa ba? Nadep pa nila. Nice, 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 nice. Gandang laban to, gandang laban to. Kaya pa yan, kaya pa yan. Ubusan na ng skill to. Ubusan na ng skill to, sigurado. Tingnan nyo naman oh. Rotation agad tong Khaleed oh. Rotation agad yung Khaleed dito. Doon ka nayari. Napatay na naman yung Lunox doon oh. Sayang. Hindi niya mapatay-patay yung Selena. Ayun, napatay niya. May continuous damage siguro to. So nagkakadigmaan na dito sa top. Yari ka na doon, idol. Na-S S-an ka na ni Beatrix. Sumugod ka. Muntik na. Ayan na ang Lancelot. Nakalilag pa siya doon. Ay, patay ka na rin dyan. Hmm, nangyari na siya doon. So, kitang-kita nyo sa mapa mga, mga tol, ayan o. Mukhang tatapusin na talaga ng kalaban tong game. So, mukhang maglo-lord na. Mukhang maglo-, naglo-lord na sila dito. So, yung Lunox, eto na yung Lunox, sumusugod na naman siya mag-isa, hindi niya hinihintay yung kakampi niya. So, madadali ba siya dito? Nadali na naman siya dito. So, mukhang papid na lang dito yung Lunox, mga tol. Kasi wala na, oh. Ah, hindi pa rin. Hindi pa rin pinush. Hindi pa rin sila nag-load. Iniwanan nila. Sayang naman nun. Sayang naman nun. Gra- So, napupush na pala dito. Ito na yung minions, oh. Yun na yung mga minions. Yun na yung mga minions. Ayan, mukhang magka-clash na naman sila dito. Mukhang magka-clash na naman sila dito mga tol. So, tingnan-tingnan natin sila dito sa Lord.
Ayan na nga, nagka-clash na sila. Tignan nyo mga idol, ang sagupaan ng mga top global. Grabe oh. Mga pukulan. Tsaka ang galing nila rumit, mag, mga mag-rotation. Ayan sila oh. Palag lang yung Gusion dito kahit kukunti na lang buhay nyo. Doon ka na nayayari. Ayun, nakuha pa yung Lord. So, siguro na to. Sigurado na to, clash to. Clash tong matindi. At ayan na, mukhang mababaligtad pa ang laban. Mukhang mababaligtad pa ang laban mga idol. Tignan nyo naman. Ayan na yung Lord sa mid, so mapipitas pa. Mukhang Selena yung napitas dito mga tol. So napatay nga dito yung Selena. So buti na lang may immortality dito. Sinugod ng Beatrix, sinugod ng Beatrix. Naka double kill pa. So eto, dito na ba matatapos ang laban mga tol? Dinali na siya ng Lunox. So at doon nagtatapos ang laban. So nanalo ang Team Blue. So sino kaya dito ang M V P? So ang M V P dito ay Hayabusa na may score na fifteen four eight. So thirteen thirteen six naman dito yung Gusion, tapos yung Lunox eight six eight. So ang M V P dito ay thirteen six fifteen ng Khaleed. So yun lang mga idol. Thank you.